Good morning mga kabugis. So ayan, magrepot tayo nitong ating bougainvillea na uh, ating pinropa. Tapos meron na siyang ugat. So ayan, pag may ugat na siya, pwede niyo na siyang ipropagate. Tapos dahan-dahan lang. So ayan, ikakat natin yung sa ilalim nitong um, cup. Tapos ilipat natin siya sa medyo malaking lalagyan. So, bali, ayan, nahirapan kasi akong tanggalin siya. So, ayan, natanggal lahat siya dito sa kanyang lalagyan. Pero, babalik po natin yung ano, dapat naka-cover pa din siya para hindi siya mabigla sa init. Tapos, ibalik natin yung kanyang cover. So, ayan na po. Tapos na po tayong magrepot ng ating pinropa na bougainvillea.